Nagkaroon ng balitaktakan ang action star turned senator na si Robin Padilla at ang broadcast journalist turned senator na si Erwin Tulfo sa Senate plenary noong Martes ika-23 ng Setyembre taong 2025. Nag-ugat ito sa isang pahayag ni Tulfo sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee tungkol sa malaking halaga ng pera na ninakaw umano ng mga mambabatas, kontratista, at mga opisyal ng Department of Public Works and Highways, DPWH, mula sa pondo ng flood control projects. Sabi ni Tulfo, "Sometimes you have to bend the law. Ibalik ang pera." Pinakawalan ni Tulfo ang kanyang kontrobersyal na pangungusap matapos ang palitan ng salita nina Justice Secretary Jesus Crispin Remulla at Senator Rodante Marcoleta tungkol sa pagbabalik ng mga ninakaw na pera ng mga personalidad na sangkot sa usapin pero nagnanais maging saksi at mabigyan ng proteksyon sa ilalim ng Witness Protection Program. Iginiit ni Marcoleta na wala sa batas ang pagbabalik ng ninakaw na pera bago isama sa Witness Protection Program ang mga aplikante. Pero sinabi ni Remulla na ito ay isang bagay na maaaring hilingin ng gobyerno para sa isang magandang layunin. Hindi sang-ayon si Senator Robin Padilla sa binitiwang salita ni Tulfo, at ito ang pinag-ugatan ng kanyang manifestation sa Senate plenary. Saad niya, "Nais ko lamang magpahayag ng saloobin hinggil po sa ilang mga pahayag sa pagdinig ng Blue Ribbon Committee na lubhang nakakabahala po, na tila nagpaparating na maaari nating isantabi ang umiiral na batas upang magbigay daan sa ikasisiya ng taong bayan. Bagamat lubos ko pong nauunawaan ang pangingibabaw ng kalooban ng taong bayan, meron po tayong mga demokratikong mekanismo upang isakatuparan ito. Isipin natin ang posibleng maging epekto nito sa ating mga komunidad, lalo na po sa mga lugar na matagal na pong pinagsisikapang itaguyod ang kapayapaan at kaayusan. Halimbawa na lang po sa Mindanao, patuloy po tayong nagpapaalaala sa ating mga kababayan doon na sumunod sa batas. Na ang batas ay para sa lahat. Ang batas ay hindi hadlang sa kalayaan. Ito ang saligan ng isang sibilisado at maayos na lipunan. Ito ang nagbibigay sa atin ng proteksyon, nagtatakda ng ating mga karapatan at nagpapanatili ng kapayapaan." Pagpapaalala pa ng actor-politician, bilang mga mambabatas, tayo po ang dapat na unang tagapagtanggol ng batas, hindi ang unang lilihis. Hindi din natin dapat ipagsapalaran ang tiwala ng mamamayan sa ating mga institusyon at makibahagi sa pagpapalabo sa hangganan ng tama at maling gawi sa tuwing may matinding suliranin na sumusubok sa ating diwa bilang isang nasyon. Kaya buong puso po akong nakikiusap, nananawagan sa mga opisyal ng pamahalaan at sa mga kasama po sa kapulungang ito. Hindi po pare-pareho ang sitwasyon natin. Hindi po pareho ang Luzon sa Visayas at sa Mindanao. Meron pong mga katulad natin na umiikot sa mga liblib na lugar at nagpapakilala po ng batas na dapat sundin. Napakalungkot po kung ganito ang ating pagbibitaw ng mga salita na we can bend the law.
Ipakita po natin na ang kalooban ng taong bayan ay maaaring maisakatuparan ng alinsunod sa balangkas ng makatarungang pag-iiral ng batas. Kaagad itong sinagot ni Senator Erwin Tulfo. Pag-amin niya, "I was the one who said this morning that sometimes, we have to bend the law." Kasunod nito ay inilatag niya ang mga dahilan ng kanyang binitawang pahayag. "We don't have to, but the point is there's a voice of the people is the voice of God. Let me ask you, Mr. President, Senate President Pro Tempore Ping Lacson, is our law higher than the voice of God? Is our law higher than the voice of the people?"